Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of May 13 hanggang May 19 for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino naman kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads na may pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik nignig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see, ano kaganapan sa buhay mo ang ating mahagilap. Angel Spirit Guide, please give me information for the sign of Libra. So Libra, Libra, Libra. So there's a Six of Wands for a victory is yours. So may mga bagay na mapagtatagumpayan mo. No, unang bagsak ng baraha ay tagumpay. So talagang parang there's a representing for good luck and there's a destiny to happen na maaaring magdala sa'yo ng victory and success. And because there's a the Hangman, no? With the reverse. So there's a information with a new perspective. No, may mga bagay na kailangan mong baguhin ang iyong pananaw, ang iyong sistema, at ang iyong pamamaraan. And of course, there's a Seven of Cups without opportunity or something confusion. So may mga bagay na parang naguguluhan ka sa ngayon. No, parang feeling mo lutang ka. And of course, there's the Lovers, no? And kasi sinasabi dito na maaaring may kaakibat nito ay ang iyong person ng love life, no? And kasi sinasabi dito, there is a Five of Swords, no? There is a self-sabotage. Nagkaroon ng something cases dito with a something self-sabotage dahil sa pagiging padalos-dalos na decision mo. Or may mga bagay na ginawa ka na na hindi mo dapat ginawa, no? Na nakasama sa sarili mo or sa family mo. There is an Eight of Swords, no? But in reverse. So, parang nakalaya ka na sa toxicities. Nakalaya ka na sa negativities, no? So, let's see what is the Six of Wands. So, there's a Two of Wands by choices. No? May mga bagay na pagpipilian ka dito. May mga bagay na pipiliin mo, no? So, let's see what is the Hangman in reverse. And because there's an Eight of Cups, letting go. Oh my God! So, may mga bagay na parang binago ka dito eh, no? Dahil sa parang pinaniwala ka or dahil sa mga bagay na nakasanayan mo, no? Kumbaga, babaguhin mo na yan. So, let's see what is the Seven of Cups.
What is the Seven of Cups? So there's a Star card, healing, no? Unti-unting paghilom, unti-unting paggaling sa iyong mga karamdaman na nararamdaman or sa mga eksena or sistema, no? Na nagdulot sa iyo ng something failure or confusion. The Lovers are represent the Page of Swords, get more information. No, there's a spy looking, watching at you. Mayroong nagsusubaybay sa iyong dalawa ng inyong person. And because there's a Five of Wands. So see, there's a competitors, no? And there's a conflict. No, ang nagiging complication dito is your pagiging madaldal mo, no? Or either pag-share mo ng thoughts or information, no? Kaya nagkaroon ng self-sabotage. Okay, so let's see what is the Eight of Swords. The Eight of Swords represent the Moon card. So there's a truth reveal. Nalaman mo na, no? Na yung taong akala mo mapagkakatiwala mo, yung pala isa sa negative or toxic na tao, no? At nakawala ka na nga. So let's see what is the Six of Wands and the Two of Wands. So there's the Eight, Seven of Pentacles with the harvest time. At the end of the time, ipapanalo mo to at mapagtatagumpayan mo to, no? So let's see what is the Hangman in reverse because the Eight of Cups. So there's a Three of Pentacles with the collaborations, no? Kumbaga connections, communication. So may mga bagay na kailangan mong bitawan, pakawalan, no? Lalo-lalo na yung pakikipag-ugnayan, no? Pakikipag-communicate, no? So let's see what is the Seven of Cups in the Star card. So there's an Ace of Cups. So there's an offer, no? There's a new beginning coming in for you, no? So let's see what is the Lovers in the Page of Swords. So there's the Queen of Wands. So meron talaga ditong, there's a spying looking, watching at you, no? There's a stability and control. Kailangan confident ka. Meron ditong, kumbaga, babaeng na may lihim na inggit sa inyo dalawa ng person mo. Or merong pagtingin sa person mo or either. There's a Ten of Wands by burden. Parang binigyan ka nito ng pasanin eh, no? Ng bigat na or problema, no? Na I think conflict is problema, complications. And of course, the Five of Swords is a self-sabotage, but because of vibration, verbal expressions or verbal, dito? Verbal talaga siya, eh, para nakipag-usap ka, ganon. Para may sinabi ka. Parang ganun yung nasa-sense ko dito na nagbigay ka ng komplikasyon na ginamit against sa'yo. The Eight of Wands is reversed because the Moon card represent the Queen of Cups. So there's a healing. Unti-unting paghilom, unti-unting pagaling. No? Kasi natuklasan at nalaman mo na yung mga bagay na kailangan mo pakawalan, alisin. No? There's a detoxifications, no? Paglilinis, may mga bagay na kailangan mong alisin. May mga bagay na kailangan mong baguhin, may mga bagay na kailangan mong putulin, no? Kung ito yung nagbibigay ng komplikasyon, ito yung nagbibigay ng problema, ito yung nagbibigay ng hindi magandang eksena. So let's see what is additional messages for the outcome.
So there's the Emperor, be mature enough in being grounded. So kailangan maging mature ka sa lahat ng mga desisyon na gagawin mo. And there's the High Priestess. So there's a something mystery. Na may mga bagay na hindi mo pa lubos na nalalaman. May mga bagay na hindi mo pa natutuklasan. May mga bagay na ipapaalam sa'yo. And there's an unexpected, no, na situation na mangyayari sa buhay mo. So let's see additional messages. And of course, there's the King of Wands by visions, no? Unti-unti mo na nasisilayan, unti-unti mo na nakikita yung mga posibilidad. Yung mga bagay-bagay na hindi mo ina-expect na makita, no? Kumbaga, ipapakita sa'yo at ipapaalam sa'yo yung mga bagay na dapat mong malaman. Additional messages. About naman to sa career. So there's a Four of Swords by intuitions, no? At the same time, there's a rest. So kaya over-fatigue, nag-over-fatigue ka dito. No, kailangan mo ng pahinga. At the same time, there's a Four of Cups to evaluate or analyze. May mga bagay na kailangan mong pag-isipan. May mga bagay na kailangan mong pakakatandaan na hindi lahat ng offer tinatanggap, no? And of course, sinasabi dito with career, there's a wheel of fortune. There's a good luck. No? Umikot na yung kapalaran, maaaring papabor na sa iyong sitwasyon. May mga bagay na parang itinakda at may mga bagay na nakalaan para sa iyo. At the same time, there's the Five of Sword na, kumbaga, there's a something disappointment and rejections. May mga bagay dito na hindi mo ina-expect. May mga bagay dito na mawawala. May mga bagay na panghihinayangan mo pero kailangan mo maniwala, no? Na may mga bagay na aalisin sa buhay mo para matuto ka, para malaman mo na yung mga bagay na pinoprotektahan mo ay hindi dapat pinoprotektahan. May mga bagay na yung inaalagaan mo ay parang ahas, no? Kumbaga, pinapalaki mo at tutuklawin ka at the moment, no? So let's see what is the messages about sa love life. So there's the Eight of Pentacles with a focus, no? Mag-focus ka sa sarili, mag-focus ka sa ginagawa, mag-focus ka sa family mo. There's a Three of Swords with the recovery. Makaka-recover ka na, no? From the pain na ginawa niya. There's a Two of Pentacles with a balance. Huwag ka mag-alala. No, pagdating sa love life mo, maaaring magkaroon ka na ng recovery at the same time healing. So let's see additional messages about naman sa health. There's a Strength card, no? Confidence, no? At the same time, kumbaga, the Strength card is a parang lakas, no? Kailangan mo lakasan ng loob mo. There's a Knight of Swords in reverse. So, no more anxiety, no more sleepless night. So, makaka-recover ka na nga. No, nawala yung ano mo, iniisip mo eh, dahil natumbok mo lahat. And of course, there's a Page of Pentacles with an investment. So, kailangan mo mag-invest sa sarili mo, mag-invest sa lahat ng mga ginagawa mo dahil lahat ng mga bagay na yan, kumbaga makakatulong sa'yo, no? And there's a Queen of Pentacles with a secure and practicality, good sense pagdating sa entrepreneur. So, ibig sabihin nito, pangalagaan, proteksyonan mo ang mga bagay na makakapagbigay sa'yo ng growth and expansion pagdating sa resource of income. No? Kung alam mo makakatulong yan, go for it. Ilaban mo lang yan. So, let's see additional messages about sa magical fairy messages.
Magical fairy messages represent ask for what you want. May mga bagay dito na humingi ka ng tulong sa ating Poong Maykapal, sa ating mga gabay. No, na lahat ng mga hinihingi mo, lahat ng mga nilalapit mo sa kanila ay ibibigay sa iyo kung ayon sa kalooban ng Diyos. And there's a spiritual teacher. See, I told you so. Kailangan mo ng albularyo, kailangan mo manggagamot. No, kailangan mo ng tutulong sa'yo para parang unti-unting paghilom, unti-unting matapos yung mga pinagdaanan mong problema. So let's see what is a yin and yang oracle card. So there's a revert. So maaaring bubuhay yung panibagong eksena mo dito. No, and there is a comfort zone. Kailangan mo na kumawala sa kinakatakutan mo. Sa sarili mong takot, no? Sa sarili mong multo. And there is a air, no? Gemini, Libra, Aquarius. So may kinalaman ka sa Gemini, Libra, Aquarius. So you are also a Libra. So maaaring kumbaga parehas kayong air sign nitong tao na to. So let's see what is the synchronicities. So let's see what is the synchronicities. So there is a ready. So kailangan mo maghanda, no? And there is a trust. So kailangan mo magtiwala, 'di ba? Kung may mga bagay na mangyayari sa buhay mo ay kailangan mo ipagkatiwala yan, 'di ba? Kailangan mo lagi maging handa. And there's a strength card, no? Kailangan mo magkaroon ng lakas, confidence, no? So let's see what is additional messages for Angel's Answer. The Angel's Answer represent what? There's something better. So see, may ibig sabihin kung bakit nangyayari sa lahat ng kaguluhang yan. And if you believe, no? Maniwala ka lang, di ba? May mga bagay na dapat mong paniwalaan, may mga bagay na kailangan mo pakakatandaan. And there's a no. Marunong ka dapat humindi, no? Hindi yung puro oo, oo, oo. So let's see. May mga bagay dyan. So let's see what is the chakra messages. So there's a grip, no? So something, parang pinagsisisihan mo yung mga bagay na nangyayari. It's an opportunity to learn, no? Parang sinasabi dito na losing something or something, parang regret or something, failure or something na pinagdaanan mo ay maaaring ayon sa kalooban ng Diyos, 'di ba? Huwag mo pagsisihan. Kailangan mo talagang pagdaanan na matutunan. And there is some impartiality. So, kailangan mo maging balance ngayon, no? At the same time, there's a service. So, something na parang you are public servant or something services, no? Kailangan mo ng mga services na tulong sa'yo. So, let's see what is additional messages. For Archangel Michael, innocence. May mga bagay na inosente ka pa. May mga bagay na hindi ka pa lubos nalalaman. No, may mga bagay na ipapaalam sa iyo unti-unti. And there is your inner guidance is real and trustworthy. So see, yung mga gabay mo ay mapagkakatiwalaan mo and their prayer will help you for this situation. No, ang pagdarasal ay makakatulong sa iyong sitwasyon. So let's see what is the romance angels.
Romance angels represent what? Romantic feelings. So, maaaring babalik ang kilig, pagmamahalan nyo ng isa-isa't isa na person mo. And some of you guys, there's a separations, no? May paghihiwalay or may mga bagay na kailangan mong i-separate, no? It's either, kasi about sa relationship, no? Pero hindi tungkol sa relationship lang din sa love life, ha? Baka mayroon ditong, tawag dito, relationship pagdating sa friends, pagdating sa kamag-anak, pagdating sa mga kaibigan, no? Kailangan mo magbukod-bukod or something, parang ilayo yung sarili mo, no? Parang i-distansya, parang yun yung nasa-sense ko dito. So let's see what is Archangel Raphael. So there is a diet is more important here. So kailangan mo rin mag-diet, no? And fruit and vegetable, na yung tamang pagda-diet. And there is a meditation. So kailangan mo mag-meditate, na magpondo, magdasal, magdebosyon. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. So there is an adversity. So see, i-accept mo yung lahat ng challenges na nangyayari sa buhay mo. It's the best way to learn. Na may mga bagay na matututunan ka dyan, kaya yan pinaparanas sa'yo. Moonology represent what? Don't let pride get in your way. No? Alisin mo yung pride mo. No, ego mo, drama, alisin mo yan. And don't let past hold you back. Huwag mo nang balikan yung nakaraan. You are good enough. No? Sapat ka na eh. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. For Angel Spirit, let's give me information. So there is a book. No, kumbaga, itong libro na to ay maaaring chapter mo na yung binabasa, kwento mo na yung binabasa, kaya kailangan galingan mo. And there's a justice will be served. Makukuha mo yung hustisya. At sinasabi sa'yo dito, lahat ng mga kaganapan na nangyayari sa buhay mo ay ipapanalo mo. So let's see what is additional messages. So there's a spirituality. So it's all about spiritual, madam, sir. No, there is an amethyst by psychic abilities. May kakayanan ka din. Kaya parang mataas ang visions mo dito na there's something wrong about you. No? Hindi ito for medication. So, it's all about spiritual. So, let's see what is additional messages. And of course, there is double mission. Dalawang mission mo. It's either maging manggagamot ka or kailangan mo magpagamot. Or kailangan mo magpagamot at magiging manggagamot ka. Parang ganon. Parang there's a something na light worker starts it with the serve word, with the word by being you. No? Kumbaga, kailangan mo tuklasin yung sarili mo. Kailangan mong malaman lahat ng mga bagay na hindi mo pa nauunawaan sa ngayon. And there is a man holding a coin. A heart pala, sorry. Man holding a heart, yung person mo ay maaaring mahal na mahal ka. Or some of you, ikaw ay mahal na mahal mo yung person mo. And door to the value. No? Bukas ang pintuan para sa maraming halaga. Oh my God, there's a big shots coming in for you. Malaking halaga, malaking, there's a dollar. No, there's a dollar.
So let's see what is a Jesus loving quotes. Forgive and shall be forgiven, no? Ipagpatawad mo ay maaaring pagpatawad yung mga bagay na ibibigay sa'yo. Parang ganon. Kaya kumbaga kailangan marunong ka magpatawad para patawarin ka rin sa mga kasalanan na pinagkaloob, mga ginawa mo, no? Kumbaga hindi para sa kanila, para sa sarili mo. Yun yung inaano dito, no? Kumbaga hindi mo sila hindi para patawarin sila literal, patawarin mo sila ng ayon sa kalooban mo. Na katulad ng sinabi ni Jesus na patawarin mo sila sa kanyang ginagawa dahil hindi nila alam ang kanilang ginagawa. 'Di ba ganon? Kumbaga patawarin mo sila ng gamit ang puso mo, no? Hindi para sa kanila, para sa sarili mo, para sa ating Panginoon, no? So let's see what is an angel's number. 555 with the clarity. So may mga, oh my God! Clarity is something on enlightenment. Na parang lilinawin o may mga bagay na tutuklasin at malalaman mo. And there is a great transformation and major changes and opportunities pass face forward and process. So see, there is a you aren't victim of circumstances. Rather, you are the beneficiary of it. If that were the case, life would be pretty dull. You will set yourself up for the success in the long run if you are willing to adapt to this shift. Everything is working out of the best. At long last, you are accomplishing what you set out to do. Everything will fall work out perfectly at the end. So see, may mga bagay na parang lilinawin. Kumbaga may mga bagay na malabo man sa'yo sa ngayon, pero may mga bagay na unti-unti mo matutuklasan kung ano ba yung napapaloob sa mga kaganapan sa buhay mo. Kung ano yung mga bagay na matututunan mo, yung mga bagay na ipagkakaloob sa'yo, at may mga bagay na ibibigay sa'yo kahit hindi mo man hinihingi. May mga bagay dito na babaguhin ka ng tadhana at babaguhin ka ng pagkakataon sa takdang panahon. So let's see what is the messages of life. Attaining peace. So, see, bigyan mo ng kapayapaan at bigyan mo ng kalayaan ang sarili mo. No? Today, I turn within to find the source of experiences. There I find my peace that comes from seeking truth. I understand that the riches I discover within myself has a greater value than all the wealth of the outside world. Step by step, I continue my spiritual gas. Little by little, I free myself, rising ever higher and attaining true inner peace. So see, may mga bagay na unti-unti. No, there's a step by step. May mga bagay na hindi naman yan mapamamadali. Parang ganon. May mga bagay na unti-unti yan makaka-recover at unti-unti yan makakabangon at unti-unti mo malalaman, unti-unti mong matututunan ang lahat ng kahalagahan na napapaloob sa istorya mo. No? May mga bagay lang talaga na kailangan mong pagdaanan, masakit man, mahirap, pero kailangan mo matuto at tumayo sa sarili mong paa. At kailangan mo manindigan at kailangan mong palayain, no, ang sarili mo sa lungkot at sakit ng mga pinagdaanan mo kahapon. So guys, this is a weekly gabay for the month of May 13 hanggang May 19 for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat sa mga hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!